Noong ika-18 ng Agosto 2014, dalawang bayan sa probinsya ng Maguindanao ang pinuntahan ni ARMM Governor Mujiv Hataman upang paunlakan ang mga imbitasyong maging panauhing pandangal sa kanilang founding anniversaries. Sabay na nagdiwang ng kanilang 67th anniversary ang munisipalidad ng Parang at Sultan Kudarat. Kasabay sa okasyon, pinasinayaan na rin ni Governor Hataman ang inaugurasyon ng mga proyektong pang-imprastraktura sa bayan ng Parang. Pinangunahan ni Governor Hataman kasama ang DPWH-ARMM Secretary Emil Sadain at Parang Mayor Ibrahim Ibay ang inaugurasyon ng kalsada mula sa Parang hanggang Barira na nagkakahalaga ng 30 milyong piso at ang kalsadang patungo sa Padang-Padang Adventure Park na nagkakahalaga ng 10 milyong piso. Pinondohan ang proyektong ito ng PAMANA Program at Regular Infrastructure Budget. Binisita rin nila ang ongoing construction ng 144 na stalls sa palengke ng Parang na pinondohan mula sa Special Purpose Fund ng Regional Governor.
Na kami po ay talagang nagpapasalamat sa walang sawa niyang pagsuporta. Alam ko na gusto niya ng i-develop, lalo-lalo na ang Parang. So kami din po ay natutuwa na tinututukan niya na umunlad ang aming munisipyo. Kaya salamat, salamat sa regional government.
Matapos sa Parang, tumungo si Governor Hataman sa munisipyo ng Sultan Kudarat upang dumalo sa programa ng selebrasyon ng anibersaryo nito. Dito, nagkadaupang palad sila ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas, Jejomar Binay, na panauhing pandangal din ng okasyon. Sa kanyang pananalita, binahagi ni Governor Hataman ang mga tagumpay na nakamit ng rehiyon sa ekonomiya nito. Pinasalamatan niya lahat para sa suporta at kooperasyon. Aniya, marami pang proyektong ipamimigay ang pamahalaan ng ARMM, hindi lamang sa mga nasabing bayan, kundi pati na rin sa iba't ibang bayan sa buong rehiyon. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheila May Piang de la Cruz para sa The Working ARMM Government.